Naninindigan ng gobyerno na matibay ang kaso laban sa isang Chinese national na naaresto dahil sa umano'y pag-iispiya. Hinuli si Deng Yuanqing at dalawang Pilipinong pinaghihinalaang kasabwat niya dahil ayon sa National Bureau of Investigation, gumagamit sila ng teknolohiyang nagmamapa ng critical infrastructure tulad ng mga kampong militar. Nitong linggo lang humarap sa isang press conference ang asawa ni Deng para sabihing trabaho niyang mag-survey ng mga daan para sa isang self-driving car. Buwelta ng China, walang basehan ang mga akusasyon ng Pilipinas, bagay na kinontra ng ating National Security Council.
They were caught uh, red-handed. No? So hawak-hawak niya yung mga uh, surveillance equipment, no? Kaya nahalala yung mga galaw niya. And this individual will have his day in court. We have a very solid case. And uh, uh, we have all the necessary evidences to prove his culpability.
Matapos ang pagkakahuli kay Deng sa Makati, may dalawang foreigner pa ang hawak ngayon ng mga otoridad sa may bandang Palawan naman. Nagpakilala silang Taiwanese tourists pero naalarma ang mga residente dahil kumukuha raw sila ng cellphone video ng isang barko ng Philippine Coast Guard at may tinutok pang C C T V camera sa karagatan. Iniimbestigahan pa kung konektado ang dalawang insidente.
Nakakalap tayo ng madaming ebidensya, no? Nakuha natin yung cellphone nila, nakuha natin yung mga equipment nila, at lumalabas doon na grupo nga sila.
Naniniwala rin si N S C Assistant Director General Jonathan Malaya na marami pang mahuhuling aniyay espiya sa mga susunod na araw.
We have ramped up our counterintelligence efforts. And because of that, we're slowly unraveling the conspiracy, no? This uh, operation that being done by foreign actors to conduct espionage in the Philippines.
Giit ni retired Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio, panahon nang i-update ang mga batas ng bansa, lalo na pagdating sa national security.
We are now in the cyber age, and uh, the the Chinese don't have to send their people here. They can just send robots, drones to gather information or use Filipinos here.
Pinag-aaralan naman daw ng Armed Forces of the Philippines ang bigger picture.
So tinitingnan natin to how it connects to our geopolitical tensions that we're facing, no? Um, pati itong mga drones that were recovered in our seas.
Nasa forensic examination pa ng A F P ang limang submersible drones na narecover ng mga mangingisda sa iba't ibang panig ng bansa noong nakaraang taon. Kabilang dito ang natagpuan sa baybayin ng Masbate na sinabi ng Philippine Navy na kayang kumuha ng datos na maaaring magamit ng militar. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Jelo Mantaring, NewsWatch Plus.